Yan guys, yo, yung bata nagtitinda ng gulay. Yan, binili ko yon 30 pesos yung ano. Akin na yung aking ano ga. Ito, 30 pesos. Tapos, ito pa. Alugbati, tagpulo. Ayan, 50 pesos yan. Ampalaya at alugbati, 50 pesos lahat yan. Ayan guys, nagbebenta sila ng gulay. Okay, bye.
Wala kami ta.
Sige. Oh, ito siya guys, so, ang nabili ko ng ampalaya. Ito ay 30 pesos. Yan. Tapos, mayroon akong alugbati. Ayan. 10 ang isang tali. So, bale, 20. Plus yung, yan, 30. So, bale, 50 pesos lahat ito. Yan ang binibenta ng bata. Yan. Hello guys. Magluluto ako ng alugbati. Lalagyan ko siya ng oyster sauce. Yan. Saka, ito, tatanggalin ko to. Yan, masarap to guys. Lagyan ng, ano, lalagyan ng oyster sauce. Yung dati kong niluluto. Nakakawawa naman kasi yung mga bata na nagtitinda ay malayo pa yung pinanggalingan nila. Ang lapad guys, lapad guys. Kaya hatiin ko to. Yan, ganyan lang. Para may lulutuin tayo. O, diba? Yan, masustansya to guys. May ano to, may collagen. Yan. Pagkatapos, ito na naman mamaya ang sarap to guys sa may ano, sa may bagoong isda. Sinasawsaw, steam lang. Steam mo lang, tapos sawsaw sa may bagoong. Sarap na. Yan. Eh, mura na rin to. Sa 30 pesos. Kawawa naman kasi yung mga bata. Lagi yan sila dumadaan dito at nagtitinda ng mga gulay. Yan, pangbaon nila sa eskwelahan. Kasi yung aming ano dito, lugar, daanan. So, pag mayroon nagtitinda ng mga gulay or mga isda, yan.
Madali lamang kami makabili pag everyday na ano, hindi mo na kailangan pumunta ng market kasi mayroon na ditong dumadaan. Ayan. Simple lang to guys na luto. Napakasimple pero healthy. O, di ba? O, ganda ng mga dahon eh. Ito naman, maganda siya lagyan ng kalabasa, munggo. Ayan, ito masarap. Masarap din yan. Kaya maraming klase, iluto mo siya sa itlog. Ayan, ganun. Yan. Sarap guys ang aking ulam mamaya.